Uy, nagmadaling umuwi si Paulo Avelino para mabantayan si Kimmy sa photoshoot kagabi. Grabe naman talaga ang pagmamahal na ito. Ang dami nagtaka ng mga audience kung bakit nagmamadaling umalis ang aktor after serenade nito sa Kariyawan Festival. In fairness, ang daming dumalo at nakisaya rito. Dinumog walang humpay na kilig at hiyawan nang lumabas ang aktor. Napakagwapo sa personal, sobrang bango pa. Maging ang mga candidates nga kagabi ay hindi napigilan ang kilig matapos silang hawakan ni Paulo sa kamay at awitan ito isa-isa. Sulit na sulit naman ang naganap na festival. Ngunit si Missus ay kailangan mapuntahan. Kaya pala nagmadali. May photoshoot si Missus Support kung support, ganitong effort ang pinaka nagugustuhan ng mga kababaihan. Kahit busy, gagawa ng paraan para rito. Ayon nga sa mga reactions ng fans, basta nasa Pinas ang event ni Paulo at may flight pauwing Manila, he will go home talaga kahit madaling araw pa iyan. Because the quality time that they spent together with his Chinita girl, Kim Chiu, that he will never miss. Congrats, Paulo, in your nice performance. Mahal na mahal namin kayo, KimPau. Susuportahan hanggang dulo. Anong sa inyo rito sa new update na ito? Kinilig rin ba kayo sa ginawang effort ni Paulo?